Yan, ginugupit po ni Nestorlakay ang
Mga to yung ano para mamulaklak uli.
itong ating rose, ah, lagi ito may bulaklak. Ayan, oh.
Ayun, kagaya nung natriman niya, no, bulaklak.
Ginugupit po siya ni Nestorlakay. Ito yung ano, native rose, no?
Oo.
Ito yung mga native roses.
Tapos yung mga stem na ganyan, no, para mag magsuwi uli siya.
Ito ang sekreto kaya palaging may bulaklak ang ating rosas.
Para, ayun, kagaya niya, no, dito pinutol yan, tapos nag ano siya. Oh. Kaya kailangan puputulan mo siya. Tatanggalin to mga to
Yung mga tuyong bulaklak
para mag panibagong bulaklak.
para may tumubong bago. Yan, ang daming bulaklak ng ating kalachuchi. Itong ating rosas, roses, red roses. Ito may mga bulaklak. Hindi ito nawawala ng bulaklak.
Tapos ito yung ganito, tinatanggal na.
Ang daming bulaklak ng ating kalachuchi. At ito po ang madalas po namin ginagawa sa umaga. Dahil mahilig nga po kami sa halaman ni Nestorlakay.
At ito yung nilalagay natin sa ano.
Dinidiligan po namin ito ng hugas bigas. Ito, roses. Ay, meron pa doon, oh. Itong ating mga munting halaman, ating mga tanim na bulaklak dito sa ating maliit na bakuran. Ayan po itong ating ano, oh, kalachuchi. Ang dami ngayong bulaklak. Ating kalachuchi.
Nasa ngayon.
Ganito po ang aming kalachuchi. Ang dami po ngayong bulaklak.
Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat.